Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko pong kwento sa inyo ay ang kwento ng isang bata na ang pangalan niya ay Brian. Si Brian ay sampung taong gulang. Sa isang maliit na baryo ito nakatira na napapaligiran ng mga bundok. Ang Pasko ay isang espesyal na araw. Bawat taon, ang mga bata ay nag-aabang sa pagdating ng Disyembre upang mangaroling at kumanta ng mga awit ng mga pamasko sa mga bahay-bahay. Si Brian ay kilala sa kanilang baryo na maganda ang boses at masayahin itong bata. Araw-araw sila nag-iensayo ng mga kaibigan niya para maipakita ang kanilang galing at masayang boses sa kanilang mga kapitbahay. Ngunit nagbago ang lahat ng isang araw ay masayang naglalakad ang mga bata kasama si Brian para mangaroling. Madilim ang gabi, ang binabaybay na daan ng mga bata ay walang mga poste na nakalagay sa mga gilid ng kalsada. Habang naglalakad sila sa kalsada, ay may humahagibis na sasakyan. Ang driver ay nagse-cellphone habang ito ay nagmamaneho. Hindi nito napansin si Brian, kaya ito ay nasagasaan. Si Brian ay nawala ng malay. Puno ng dugo ang katawan nito. Ang driver ay natakot kaya ito ay tumakas. Ang mga kaibigan naman ni Brian ay natakot at nagtakbuhan nang nakita nilang walang malay at puno ng dugo si Brian. Humingi sila ng tulong. Dinala si Brian sa pinakamalapit na ospital. Kaya lang hindi na ito umabot ng buhay sa ospital. Ang mga magulang ni Brian ay iyak ng iyak. Hindi nila matanggap ang pagkawala ng anak nila. Tuwing dumarating ang Pasko ay masayang masaya si Brian.
Ang pera kasing napagkarolingan nito ay iniipon niya gabi-gabi. At ang perang naipon nito ay binibigay niya sa nanay niya para meron silang pagsasaluhan na pagkain pagsapit ng Pasko. Kahit walang bagong damit si Brian, ay masaya pa rin ito. Basta't kumpleto at masaya ang kanilang pamilya. Kaya nang namatay si Brian, ay nagluksa ang buong baryo nila sa pagkawala niya. Maraming nagsasabi na hindi raw matahimik ang kaluluwa ng bata dahil hindi nito maiwan ang kanyang pamilya. Tuwing sasapit ang Disyembre ay nagmumulto si Brian sa baryo. Ang mga batang nangangaroling ay nagsimulang makaramdam ng takot. Ang batang si Brian ay nagsimula ng katakutan ng mga bata. Kaya ang mga bata sa baryo ay takot ng mangaroling. Ngunit may isang bata na ang pangalan niya ay Luisa. Hindi ito natatakot kahit na marami na siyang naririnig sa mga batang nangangaroling na nagmumulto si Brian. Siya ay matapang. Sinabi niya na hindi na raw sila dapat matakot kay Brian. Nakakaawa pa nga raw ito dahil daw ito ay namatay sa isang aksidente. Nanghihingi raw siguro ng dasal si Brian. Kaya hindi raw matahimik ang kaluluwa nito, ang sabi pa ni Luisa. Kinagabihan, nagtipon-tipon ang mga bata sa bahay nila Luisa. Nagpractice sila ng mga kantang pamasko. December sixteen, umpisa na ng caroling. Sila Luisa at ang mga kasama niyang bata ay naghanda na ng mga instrumento na gagamitin nila sa caroling. May nagdala ng tambol at gitara. Masaya silang naglalakad. Bawat puntahan nilang bahay ay nagbibigay sa kanila. Hanggang sa napadaan sila sa kalsada kung saan nasagasaan si Brian. May naramdaman silang napakalamig na hangin. Pinagpatuloy nila ang kanilang paglakad. Bawat bahay na kanilang nakikita ay kinakarolingan nila. Habang kumakanta sila ay nakarinig sila ng napakalamig at napakalambing na boses na sumasabay sa kanilang mga awit.
Natahimik ang mga bata, pero si Luisa ay nagpatuloy pa rin sa kanyang pagkanta. Hindi siya natakot na sabayan ang naririnig niyang tinig. Ang mga bata ay nagsimula ng matakot nung huminto na si Luisa sa pagkanta niya. Hindi na nila narinig ang malambing na boses ni Brian. Marami pa sana silang bahay na pupuntahan. Kaya lang ayaw ng mga ruling na mga bata. Natakot na sila. Tuwing magpapasko ay nagpaparamdam si Brian. Nasanay na rin siguro ang mga bata sa pagpaparamdam niya. Ang mga bata ay nagdadasal at nagtitirik ng kandila kung saan nasagasaan si Brian. Samantalang ang nakasagasa kay Brian ay sumuko sa mga pulis. Ang bata ay laging nagpapakita sa kanyang panaginip na umiiyak ito. Ang mga magulang naman ni Brian ay tuwang-tuwa nang nalaman nila na sumuko na ang nakasagasa sa anak nila. Nagkaroon na ng katarungan ang pagkamatay ni Brian. Simula nang sumuko ang driver, ay hindi na muling nagmumulto si Brian. Kaya tuwing sasapit ang karoling, ang mga bata ay maingat na naglalakad sa gilid ng kalsada. Nagsilbing aral ang nangyari kay Brian. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.